Hi guys! Flex ko yung binigay sa akin ni Ate Rose. Yan. Ito yung pinaglagyan niya. Ang ganda. Flex ko lang sa inyo guys. Kompleto guys. Oh. Ayan. Ano, one set na to. Ang ganda. Maganda to pang ano, pastime. Kapag may free time, ayan, practice muna. Ang saya ko kasi may one set na akong ganito. Binigay ni Ate Rose. May ano, may YouTube, may YouTube channel siya. Ilagay ko na lang dito sa screen.
Guys, pasubscribe kay Miss Rose, Cooking Queen, at panoorin po ng video. Thank you!
Kasi nagaganito sila, sila Ate Wilma, yung kaibigan ko dito, nagko-crochet sila. Tapos nakita ko yung mga ginagawa nilang ganda. Gaganda. Si Ate Wilma, si Mylene. Basta yung mga kaibigan ko dito, gumagawa sila. Ginawan pala ako ni Ate Wilma ng paglagyan ng phone. Ang ganda. Ito siya, oh. O, diba? Tapos may pa-flower pa siya dito. Yan, ang ganda. Paglagyan ng phone. See? Tinali ko lang kasi um, medyo masyadong mahaba. Tapos bumili ako sa kanya ng yung one set na panty at bra. Pakita ko. Ginawa rin ito ni Ate Wilma. So, ayan ang gagaling nila. Actually, ginawa na ako noong ano, pero yung panty medyo kulang, kulang sa puwet, kaya pinadagdagan ko. So, ngayon ko lang ito-flex. Ito siya. Ano lang, pang, see? Tingnan nyo, ang ganda. Ang galing. Two piece. Yan. Ganyan siya, oh. Di ko pa, di ko pa siya ginamit. Maganda to pang ano, pang beach. Pero wag, wag kang maligo na suot nito kasi baka mabasa. Ang bigat niya. <laughs> Bigat kaya. Ma, mahuhulog. Kasi ito yung bra niya, oh. Kasi maliit yung cup ko, so maliit. Mm, diba?
Ganyan siya. Ayan. Ang cute. Gusto gusto ko yung pagka-blue niya. Maganda pa yung yellow, guys. Ito, mas darker yung kulay.
Follow sa F B page guys.
Ito, yung light.
Makita nyo dun yung mga ginawa niya. Ang gaganda.
Hindi ko pa alam kung paano gawin to, pero mag-practice ako mamaya. Mag-crochet nga tayo. Mag uh, try kong gagawa ng blanket. <laughs> Blanket agad. Practice muna. Maraming salamat sa mga nanonood at nagasuporta sa akin. ten thousand subscriber. Maraming salamat. Thank you, thank you. Ingat lagi, guys. Adios.
Kain po tayo. Ayan na, paubos na pala. Ito yung niluto ng kaibigan ko. Broccoli with, ano, with minced pork. Eh, may natira ng mga bata. So, ito na ang lunch. Unti lang yung ano, diet, diet. Pag weekdays, diet, diet. Pag Sunday, todo. <laughs> Kain po tayo. Guys, ipakita ko pala yung nagawa kong crochet. Na-practice ko na, may nagawa na ako. Pakita ko dito sa video ko yung ano, yung ginawa kong crochet. Square. Square siya.
This is wrong. Mistake.
Guys, ito na pala yung crochet. Ay, ito yung practice ko. Mm, ito mali. <laughs> Kasi naggaganyan siya, oh. Kulang talaga ng bilang. Dapat hindi ganyan. Dapat ganito. Dapat tatlo sa isang butas. Tatlong ganyan, oh, tatlo. Ang ginawa ko dito, eh, practice nga eh. <laughs> Ang ginawa ko dito, kada butas, isa. Kaya nagganyan, oh, naglupi. <laughs> Ang tawag doon. Ayan, itong mga practice ko. Eh, nahulog. Ayan. <laughs> Pa inulit ko talaga, ganun pa din. Tapos, pinanood ko talaga yung video. Ayan. Ito na, nakabuo na ako. Uy! Tapos ito, nakulangan ako ng red, kaya white. Ayan. Ito, gawin kong ganito. Square, square. Ayan. <laughs> Yay! I'm happy! Nakaka-addict din pala.
Pag walang ginagawa, ayun, mag-crochet. Ubos na. Kunti lang yung kinain kong kanin para maka, maka, makakape ako. Kasi kapag madami akong kinain, tapos magkape, uy, Diyos ko, busog na busog. Dati yung roaster, pero sabi ko, try ko, try ko ito, medyo matapang. Pero okay na yan.
Kape tayo. Yan lang ang video ko. Hindi masyado. Kasi nung, nung Sunday, nung Sunday nag-off ako, yun, kumain na naman ako dun sa ano, kumain na naman ako dun sa, kumain na naman ako dun sa Popeye. Pero mag-isa ako. Hindi ko kasama yung pinsan ko kasi pumunta sila nag-lunch. Sila yung isang pinsan ko. Hindi ako sumama. Kasi malayo dun, sa, dun daw sa Paya Lebar. Dun sa may lechon. Hindi na ako sumama dun, malayo. So, mag-isa lang si Inzay nung Sunday. Kaya, ayan. Pakita ko yung video ko. Saglit lang, sag, unti lang, um, clip, kunti lang yung video ko doon. Kasi parehas lang naman nung nag-last off day ako. Parehas din. Popeye din ang kinain ko. So, end up dito ako sa Popeye. Punta ako ng Lucky Plaza kanina, parang ano, ang daming tao. Dito na lang ako. Medyo tahimik na unti. May pasukot pala sila dito. Parehas yung ano, last off day ko. Mm. Yung pinsan ko nasa Paya Lebar. Kasama niya yung isang, isa naming pinsan. Papunta na, papunta na ata sila dito. Paborito. Mm. Ubusin talaga. <laughs> Salamat sa panonood. Sana nabusog kayo. <laughs> Shout out sa mga kaibigan ko dyan nagsusuporta lagi. Maraming salamat. See you on my next one. Bye!